Rose po ito sa Lutong Manyaman. Napakagandang umagang may kasamang ulan, kulog at kidlat. <laughs> Ngayon po umagang ito, papakita ko sa inyo ang aking iluluto para sa aming tanghalian naman, sa aming lunch. Magigisa po ako ng ampalaya. Yan po ang isi-share ko sa inyo ngayong tanghali. Ito po ang ating ampalayang nagayat ko kanina. Eh, binabad ko po siya ng tubig at asin. Para po pag igigisa na, dahil nababad na, nababawasan po ang pait. Tingnan niyo po, berde-berde ang kanyang sabaw, ang kanyang tubig. Hindi na po kailangan na, yung iba kasi kapag nagluluto ng ampalaya, ginaganyan daw, pinipisa pong ganyan, pinipiga, para daw matanggal yung pait. Hindi na po kailangan yun. Kung may balak po kayong magluto ng ampalaya, maaga pa po, ibabad nyo na siya ng tubig ng asin at asin. Para po pag tingnan nyo po, green, no? Pag linuto ninyo, hindi po siya masyadong mapait. Pipigain ko po siya. Ito po ang aking gagamitin pang ano, panluto rito. Ito po may bawang, sibuyas, patis, itlog, kamatis, at saka po may konti akong baboy na taba-taba. Yan po ang aking pansasahog. At saka po siyempre, mantika natin na panggisa. Naglagay na po ako ng konti mantika. Konti lang po nilagay ko kasi di po ba't ipiprito kong konti itong taba-taba, sigurado lalabas ang mantika nito. Ayan po. Takpan ko muna. Baka tumalsik. Ito po, igigisa na natin ang ampalaya. Pagkatapos po nating pinritong konti yung ating taba-tabang pansahog. Yan na po ang bawang. Ang ating po sibuyas. Lalagyan po natin siya ng isang chicken cubes. Ayan po. Nilagay ko yung chicken cubes niya para mas masarap po. Favorite ko pong ginagamit ang chicken kaysa po dun sa pork kasi para sa akin parang natural na natural ang lasa niya. Lagyan ko na po siya ng kamatis.
Lalagay ko na po itong ating taba-tabang pansahog. Ayan po. At ang ating patis. Konti lang po muna. Kasi maalat na yung cubes. Yung chicken cubes, baka po sumobra ang alat. Ngayon, ilalagay na po natin ang ating ampalaya. Ayan po, sariwang-sariwa ang ating ampalaya. Pero mas masarap pa rin po yung ampalaya sa atin. Mas masarap po yung ampalaya sa atin. May tanim din po akong ampalaya, kaso ano lang po siya eh. Bago pa lang nag-umpisa. Pero nakapitas na ako ng dalawa. Hindi naman po importante ang bunga. Ito po, dalawang itlog itong ating ilalagay. Ayan. Saka natin ang haluin. Yan po, luto na ang ating ampalaya. Luto na po siya. Lalagay ko po siya sa plate. Ito na po ang ating ampalaya. Luto na. Kakain na po tayo ng tanghalian. Maraming maraming salamat po pala sa mga share, comment, like, at saka po views. Huwag po kayong magsawang sumubaybay sa aking pagbibigay ng tip sa pagluluto sa inyo. Maraming maraming salamat po. Have a good day. God bless po sa inyong lahat.